Okay, magandang araw mga kabajads, no? So, ayan yung problema natin. Parang naghihingalong kusa yung minor ng kanyang unit, no? Unit ni customer. Ito yung bagong model ng Bajaj, no? Bajaj B. Bajaj Bulok, no? So, ayan mga kabajads. So, ite-tester natin dahil walang check engine, eh, ang kanyang minor eh non-stable, no? Hindi stable siya, babataas. So, yan yung problema, no? Check natin ang voltage niya kung ano ba ang problema, no? Ayan mga kabajads, no? Over voltage o high voltage siya, no? So, ayan ang problema niya. High voltage yung kanyang reading. So, ibig sabihin ng problema nito, eh, rectifier o yung regulator, no? So, kaya ganyan kalakas ang reading niya. So, nag-high voltage na ang regulator. So, dahil sa walang check engine yung unit, eh, dito natin itinest kung bakit anong problema, no? Kapag ka in-scan natin yung unit, eh, walang lalabas na code error dyan, no? So, kaya hindi natin makukuha dun sa scanner yung problema. So, ang problema niya, eh, babataas ang minor. So, parang naghihingalong kusa yung kanyang idle, no? So, babataas. So, ayan yung problema ngayong araw na to, mga kabajads, no? So, ano nga ba yung dapat natin palitan dito, no? So, yan yung ating aalamin. Malamang sa malamang na yung mga ganitong issue, eh, ang kalimitan nagiging problema nito eh yung kanyang regulator o rectifier, no? So, ayan mga kabajads. So, dito sa port na to, eh, meron tayong isang TBS na ginagawa, palit pivot dyan, tapos ito, Bajaj, no? So, ayan. Babasahin natin yung kung meron siyang code error, no? So wala naman siyang code error, no? So, pero yung kanyang idle, eh, hindi stable o bumataas. So, yan yung problema, no? Kaya doon natin dinaan sa pag-test ng voltage, no? So, dahil sa kalimitang ganitong problema, yung babataas ang minor, eh, ang voltage ng reading ng regulator ay high voltage, no. So yan yung nagiging cause sa idle ay yung babataas. So ayan mga kabajads, no, wala tayong makitang code error sa unit na ginagawa natin ngayon, no. So kaya ang gagawin natin dito ay papalitan natin ng rectifier regulator, no. So yan yung ating ito trouble. Okay, yan mga kabajads, no. So papalitan natin ng rectifier. Sa pagpapalit ng rectifier, dito tayo sa likod, no. So tatanggalin natin yung cover na hugis rectangle. So sa loob niya nandyan yung ating rectifier. So tatanggalin muna natin yung socket na puti na tatluhan, no, yung may kulay dilaw na wire, tapos yung dalawahan na may kulay pulang wire, no. So ayan, tapos luluwagan natin yung dalawang 10 mm na bolt, nut, no. So ayan. Pag natanggal na natin yung dalawang nut na 10 mm, so hugutin na natin yung rectifier. So ito yung kanyang rectifier, no. So masyado nang kinakalawan yung kanyang mga plate, no. So ayan mga kabajads. So sa katagalan ay talagang bumibigay ang ating regulator, no. So kaya siguro nagkaganito na, babataas na minor at nag-high voltage na, eh dahil sa katagalan na rin ng kanyang rectifier, no. So ayan mga kabajads. So ito yung bagong regulator ng Bajaj, no. So genuine yan mga kabajads. So ang halaga nga pala nito ay 3,090, no. So ayan mga kabajads, yung bagong rectifier regulator, no. So ilalagay na natin. So ayan mga kabajads, no. So sa pagkakabit naman, eh ayan, ibabalik lang natin dun sa kanyang dalawang
Kaya may alam mo.
nakaabang na kabitan.
Naano aso?
Tapos ilalagay natin itong pinaka-ground, no.
Dito.
So ito yung ground ng ating regulator, no.
Dito.
So ayan mga kabajads.
Nandiyan ang aso. Bakit ka pa?
So tapos pagkakabit natin ito, eh re-read ulit natin yung voltage niya at papakiramdaman natin yung kanyang idle kung babalik ba sa normal. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no. So ibabalik na natin yung bagong rectifier regulator, no. So dalawang klase nga pala ang pagkasira ng ating regulator, no. So yung isa naman eh low voltage naman siya, naglolobat naman siya ng battery, no. Parehas lang din ang issue na nagbababa taas ang minor kapag ka low voltage, no. So ang kaibahan lang ng high voltage, eh hindi siya nalolobat ang battery. So ayan mga kabajads, dahil high voltage siya, over voltage na talaga. So yan yung kaibahan ng high voltage sa low voltage. Sa low voltage naman, kapag ka naubos yung karga ng battery, iilaw na yung battery indicator. So yun yung problema dun sa low voltage, eh, nauubos ang karga ng battery. Sa high voltage naman, over voltage naman siya. So possible na sirain yan eh, yung battery o yung ECU, no? So yan yung problema sa high voltage. Kaya pagka ganito yung nararamdaman nyo dun sa inyong unit, eh, i-test nyo na agad kung ano yung kanyang problema, no? Baka high voltage na ang unit nyo, eh madaming masisirang parts, no? So ayan mga kabajads. So ayan, naibalik ko na yung, nailagay ko na yung bagong regulator. So tatakpan na uli natin. Tapos ipapaanda rin natin at itetest na uli natin yung kanyang reading ng voltage, no? So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So bumaba na yung reading ng kanyang battery, no? Halos 14 na lang. So yan yung normal na reading ng ating battery. So 14.2. So normal reading na yan, no? Hindi kagaya kanina na umaabot ng 17 volts. So yan yung normal reading, no? So ayan mga kabajads, no? Pati yung kanyang idle ay nagbago, no? So bumalik sa normal yung kanyang idling. Hindi na siya nagbababa taas, no? Dahil sa normal na yung reading ng ating regulator. So bumalik sa normal yung kanyang idle, no? So hindi kagaya kanina na talaga namang baba taas yung kanyang idle, no? So yan yung simpleng tips o tutorial tungkol sa ating unit na kapag kasira ang ating regulator o rectifier, no? So ganito yung nararamdaman nyo, baba taas ang minor. So ayan mga kabajads.